Sa inyo, ano?
Oh, sige.
Anong masasabi niyo sa mga pastor at pare na nagsasabi na ang mga antingero'y sumasamba sa demonyo?
Ang sagot ko dyan, sa mga pare, mga pastor, kung sino pa man kayo ay nagtuturo sa Diyos, ang inyong linawin at buklatin yung kay Moises. Bakit ang baston inong hampasin ng dagat ay biak? Ay baston lang yon, kahoy lang yon. Doon nyo tingnan kung sinong founder ng anting, si Moises. Oh, ang baston niya, pag inihagis, kinakain ng kapwa ahas. Oh, yan ay hiwaga.
Pero ang anting nasa Biblia.
Nasa Biblia yan.
Paano nyo masabi?
Ay, yung kay Moises, ay anting na nga yun, yung baston na kahoy.
Oo, yung baston.
Oh, ang isa pa doon, yung anghel na hinarang ng Diyos. Nasabi ay yung anghel ay hinarang yung mangkukulam. Pero mo isang lugar kaya niyang parusahan. Ang ginawa ng anghel ay hinarang at nang huwag sumpain yung lugar na yon.
Oo.
Isang tao kayang sumpain, nasa Bible din yan ha. Oh, ang kulam paraya nasa Bible yan, ang anting nasa Bible yan. Kaya yung mga nagtuturo ng sa Diyos at inignore ninyo ang kaalaman, kayo na rin na nag-ignore ng kaalaman ni Moises. O, di ba?
Ayun yun.
Oo, yun yun. Nandiyan sa Biblia ang pinakamatinding anting. Kung hindi nyo lang kung sinong founder dyan. Oh, ang unang-una dyan, si Moises. O yung pang-isa, pinatigil ang araw. Ang sabi niya, Panginoon, patigilin mo ang araw pagkat ang panalo namin ay liwanag. Pati araw hindi lumubog. Anting din yun.
Salita, orasyon.
Salita. Oo.
Oo.
Kumbaga pinakikinggan.
Pero yung mga orasyon, sa palagay mo, saan nanggaling?
Ang orasyon ay galing din yan sa mga Spanish, mga salitang Oo, Espanyol, mga Griego, puro naron.
Sa mga Espanyol, ano, nanggaling sa Espanyol. Kasi sinasabi nila, ang mga antingero daw ay sumasamba sa Diyos-Diyosan.
Mali yun.
Ba't nyo nasabing mali? Yung
Kung sasabihin natin Diyos-Diyosan, ay bakit yung ano, yung larawan ng ahas ay nagluhod ay gumaling ang tao. Yung tinuklaw ang ahas, di ba mga tao tinuklaw ng ahas? Di ba rebulto yung ahas at saka yung cross?
Oo.
Di ba't ang tama ng sinag ay nagsigaling yung may mga kamandag? O, anong sasabihin nyo, hindi rebulto yon? Oh. Isa na rin yun. Bakit i-ignore ninyo yung mga ganong larawan o rebulto? Ay tumutulong yon. Sa totoo lang, ang sasabihin ko sa inyo, kapag ang tao ay malinis at ang puso ay naniniwala at may pananampalataya, pwede din kayong maging Diyos. Ang mga imposible ay kaya nyo din gawin, hindi imposible. Ganun. Kung kaya ninyong kayo manampalataya, ay pwede rin kayong sabihin parang Diyos. Ang imposible.
Pero iisa ang Diyos.
Ha?
Iisa ang Diyos, yun lang nasa taas. Ano?
Isa lang talaga siya. Ang Pumangalawa sa kanya, yung kanyang kamukha, yung sabi, lalangin natin, dalawa sila nag-usap doon.
Oo.
Diyan si Yahweh.
Oo.
Di ba? At si Yahweh, ang kanyang kalooban at kaluluwa ay sa Ama. Di ba sinabi niya, hindi ako nagsasalita sa ganang aking sarili, kung hindi ang Amang sumasa akin. Parang may sapi. Eh bakit sinabi ng Panginoon Kristo, hindi raw siya nagsasalita sa kanyang ganyang sarili kung hindi ang Amang sumasa akin? Akala nyo, nagsasalita isa pa, hindi na, ang Ama na. O, di ba, yung sa binyagan, sabi doon sa ilog ng Roldan, anong Jordan, ito ang aking anak na kinalulugdan. O, yung ibon, nagsasalita, yun ang Ama. O, yun. Kaya, ang mahirap sa Bible, kapag dumating sa talinhaga, hindi nila kayang abutin kung anong ibig sabihin. Katulad nung sinabi niya, sige, subukin niyong gibain ang templong ito. O, sabi ng Panginoong Hesus, itatayo ko lang sa 3 araw. Ang templong sinasabi yung katawan niya, di ba nung patayin, nabuhay siya sa 3 araw? O, hindi simbahan ang tinutukoy doon. Yun ay talinhaga na hindi abutin ng mga magagaling dong mga tao ng panahon yun.
Ayun.
Talinhaga.
Magandang paliwanag yung kay Tatay Ding, ah.